Samantala, mahigpit na paalala ang ipinaabot ng Civil Service Commission hinggil sa mga ipinagbabawal na gawain sa darating na Midterm Elections twenty twenty-five. Sa Kapihan sa Pilipinas na ginanap sa Tuguegarao City, ipinaliwanag ni C S C Director four, Attorney Marites Lappay, ang nilalaman ng Election Code at ng Joint Circular ng COMELEC at C S C. Mahigpit na ipinagbabawal dito ang paggamit ng mga tao, pondo at opisina ng gobyerno para sa mga aktibidad na may kinalaman sa eleksyon. Ang sinumang empleyado ng gobyerno na masangkot sa electioneering, electioneering o partisan polit-, political activity ay maaaring maharap sa parusa tulad ng suspensyon o pagtanggal sa serbisyo. Gayunpaman, hindi saklaw ng regulasyong ito ang lahat ng opisyal ng gobyerno. Ang mga elected officials ay pinapayagan na magsagawa ng kampanya ngunit may mga mahigpit na restriksyon tulad ng pagbabawal sa paggamit ng pondo, tauhan at ari-arian ng pamahalaan para sa layuning pampolitika. Ang mga regulasyong ito ay panatutupad upang tiyakin ang malinis, patas at makatarungang halalan.
I F M News.